Kung ang Tagalog ng wrist ay pulso.
Mali, mali. Hindi Tagalog ng wrist, pulso. Mali yun, ate. Kasi ang Tagalog ng wrist, ano yan eh, panganib.
Mali, mali. Hindi Tagalog ng risk. Panganib. Mali. Tagalog nun, karera.
Mali, mali, mali. Puro mali. Yung Tagalog ng risk, pahinga. Pahinga ang Tagalog ng risk.
Miss, pahinga ka muna. Parang hindi kayo nag-aral ng Filipino subject ah. Kaya nga risk, in Tagalog, lahi. Di ba? Tayo'y mga Pinoy. Mindset ba? Mindset.
Mali, mali, mali ka, kuya. Ang Tagalog ng risk, pahinga.
Anong Tagalog ng risk, pahinga? Kaya wala tayong asenso eh. Ang Tagalog ng risk ay dagdag sahod. Kaya dapat magsipag tayo.
Alam niyo, hindi ko alam kung saan kayo nag-iisip. Nag-iisip ba kayo? O ano, kung ano-ano yung sinasabi niyo. Ikaw na, lalo na Mark, ginagaya mo na naman yung, di ba? May sinabi na nga nila yun. Ang ibig sabihin ng risk, di ba, pag ganyan, okay class, raise your hand. Oh, taas ang kamay, raise, raise, taas. Diyos ko, Diyos Mariusip.
Gago!
Kapag bobo ka pa, daanin mo sa sipag, bobo ka pa eh.